Today is the day the world began, and today is another day, and today is Sunday. Sunday is a busy day para sa akin ngayong araw na to. Dahil dalawa ang ganap ko ngayon. Una ay rehearsal at mamayang gabi ay reunion ng XCREW, ang dati kong mga kagrupo sa Japanese Club. Pero ngayon ay uunahin ko muna tong pagdadrive ko. Uunahin ko muna yung rehearsal ngayon. Shoutout nga pala sa Mix Dancer. Maraming salamat for inviting me to your group. Ayan, kay tagal-tagal naman. Tagal-tagal nyong hindi nakaraket sa inyo. Dahil ber months ngayon, it's busy busy day para sa mga performer. Dahil maraming raket, maraming trabaho. Kaya kayod, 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 kayod! So yun nga, no, nandito na kami sa first location namin. Dito sa 4S Dance Studio sa may Sampaloc, Balik-Balik. Ito yung una kong stop ngayon. Rehearsal muna kami at kayod, kayod, kayod!
May vlogger tayong kasama.
What's up, Kel? I miss you, pre.
Bitin yung ano mo, pre.
Yung
MSC mo. Video mo sa vlog.
Tangilobat na ako nun. Di ba loob, naghahanap akong charger nun?
Oo nga pala.
So, yun nga, no, tapos na kami ng first dance. Gagawa na ng second dance, which is Hawaiian, na ginagawa na ngayon. May 1.5 hour pa kami para gawin to. Tapos, okay na. Let's go. Yeah.
30 minutes.
30 minutes na lang ba?
Thank you, ah.
Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye kayo po. Thank you. Hindi ka magpapaalam?
What's up, Basura Man?
Ano?
What's up, Basura Man?
Yes, yun nga, kakatapos lang ng aming rehearsal, kakatapos lang ng una kong lakad. Ang susunod ay yun na yung reunion, which is 7 pa naman, pero sa Malate pa. So may time pa akong bumiyahe, baka dumaan muna kami ng San Juan kay bahay ni Jowa para mag-freshen up. So kita-kita lang tayo ron. So yes nga, andito tayo sa bahay ni Jowa ngayon sa San Juan.
What's up?
At what's up daw?
Isa ba siya nagpo-what's up, bro?
What's up ka muna?
What's up, mga bro?
Na, <laughs> vlogger na yung bata. Ang next stop natin is Malate. So San Juan for Malate.
Saan yung ibang towel niyo pa?
Malapit lang naman, di ba? Malapit lang. Tapos may natanggap akong message sa GC namin, sa reunion namin, na kung sino ang mauuna is merong 1K. Kung sinong first, 1K.
Pero may towel pa.
Second is 500. Third runner-up is 300. So, ito siya.
Ay, may first runner up pa. Hindi siya mabilis lang.
Kita ba? Yeah.
Makolo!
So, dahil nandito na kami, hindi na kami magpapahinga, dire-diretso na kami. Sayang yung 1,000. <laughs> So, kita-kita na lang tayo doon.
Paano yun?
Let's go! Yes, yun nga, no. Hindi na kami nag-stay doon sa bahay ni Jowa dahil may pa-premium 1K. <laughs> Hapitin ko na to. <laughs> Panggatas mo rin to, Cloud. Papunta na kami ngayon sa Malate. Sana makuha ko yung prize. Sana kami mauna. So, kita-kita lang tayo doon. Kaching! <laughs> Yes, yun nga no, andito na kami at kami ang nauna. <laughs> Andito na kami sa location nihonbashite Malate sa tabi ng New World.
Tapat?
Tapat ng New World, ano? New World Hotel? Tama ba? Ang sarap dito. Authentic Japanese, tama ba? Authentic ba? Authentic Japanese food, napakasarap. So kami ang nauna. <laughs> 1K yan. <laughs> Hapit na hapit. <laughs> 1,000 yan eh. Di ba? Paggatas ni Cloud. 1,000 sa first place. Second place is 500. Third place is 300. So, titingnan natin. Tikunan ko mamaya pagbigay ni boss. <laughs> Ha! Kami nanalo. <laughs> Sila yung second place. <laughs> Sila yung second place ngayon. Sino ang third place? Tingnan natin kung kanino mapupunta ang third place. Tadadaan! Third place! Hapit na hapit!
Gipit na gipit!
Yan yung show! Bagay na, laki-laki na ng TF mo. Third place.
Pwede kaya rito?
Dito, no?
Sa loob, sa loob.
Sa loob ng nihonbashite. Bakit mo ba?
Hindi nga meron dyan?
Oo.
Sabi mo kakain sa taas, may hinihintay.
So, kompleto na. Ako first place, second place, sina, ano pangalan nito?
Rani.
Rani, sina Rani. Third place, sina JB. Ayan, si JB pala, sina JB. Tingnan namin ang mga hapit na hapit sa pera. Tingnan natin. <laughs>
Guys, si ano pala, Christina.
Hi, Christina. Where you from? Where you from? Where you from? Hindi saan ba yan?
Armenian.
Armenian! Oh, where is that?
Saan yan? Saan yan? Alam mo yan? Alam mo ko saan?
Armenian.
O saan?
Kaya nga tinanong ko kung saan eh. Yun nga, medyo marami-rami na kami. Ayan. Pero marami pang kulang.
Kulang pa yung magbabayad.
Kulang pa yung magbabayad.
Ayan na po, magbabayad ng bill.
<laughs> So, yun na. Dumating na yung magbabayad ng bill. Tara na! Ha! Ha! Tanga mga patay gutom, pasok!
Plastic again. Di ba? Kunyari friend lang, di ba? Kunyari, I miss friend. San. San. Ah, hindi ba alam? Oo.
Yan na nga, no? Nagkakalabasan na ng kung ano-ano na yung naglalabasan, Brad.
Ako gusto ko isa pa watch, di ba? Dati sila boxing, di ba? <laughs> Boxing, di ba?
Hi, can you talk? Can you talk English? Can you speak English? No? Ay, di siya nag-English, pre.
English lang. Hindi.
English only.
And
English, Korean.
What?
Korean.
Korean, oh! Oh, Korean. Ano sa'yo?
안녕하세요. Parang to, ano, French toy.
Oh, Doll.
French doll, French doll.
Doll. You like a doll.
French doll.
French doll.
French doll, French doll. Alam mo? You don't, you know?
French doll.
French doll.
Like a
Like beautiful, beautiful.
You know French
Yeah, but like
French fries.
and doll. That's French doll.
Gago!
Pre.
Sa akin, ako nag-umpisa.
Beto, beto.
Manager?
Ah, manager na ikaw.
Manager.
Sexy ka pala pag 500 tayo.
Second.
Dalawa na. Pero, share.
500 ba?
Ah, third.
JB.
JB.
Pinapalit niya na talaga.
Ready, ready. Ready, ready kahit yung sa 300.
Mamaya, mamaya, mamaya game.
Ay, Aro game, game Aro. Yan, may game mamaya. So yun nga, binigay na yung first, second, third.
May minuto.
Mas masaya ngayon kasi yung nakaraang reunion namin, medyo onte. Ngayon, sobrang dami namin. Kulang pa yung iba, wala pa. Dadating pa raw. Marami pang dadating. Mas marami ngayon, no, Dice? Dati, onti lang tayo eh.
Madami.
<laughs>
Madami, madami.
Yung mga nakaraang wala, nandito sila ngayon. Wala, alala? Wala. Wala pa. Wala pa.
Mga pasaway wala.
Hindi ka sumasayaw.
Hi, vloggers!
Inom ka ngayon, siyempre inom ka ngayon.
Kasama ka pa
Hindi ko naman sasabihin sa vlog eh.
Hindi na.
Hindi ko naman sasabihin kay Papa God.
Sama niya pa si Kalo.
Oh, is it true? Really?
Di ba nani?
Alaman niya yung mga customer.
Are you together for how many years? 2 years?
Wow!
2 years? 2 years na?
Bilis!
Ah, 2 years.
Okay na kami dito. I have a lot of English here. That's why I'm ready. I was born ready.
Handa niyo na. Inya, kaya mo?
Uy, kaya na ninyo yun. Huwag kami na ano sa inyo. Bisaya kami, Bisaya.
Ano mo ano yun yan?
Ano ba kasi? Ina mo, Biggs. Nakabukaka pa ako. Maninilaga yung manila. Sabi mo kung ayaw magkwento, hindi makita pinapwerte.
Kailangan hindi magcho-choke.
So yun nga, may challenge kami ngayon sa kagrupo namin. Kakausapin niya ng English. Siya, ano pangalan niya? <laughs>
Christine.
Christina! Kakausapin niya si Christina ng 1 minute.
Yeah.
1 minute challenge. 1 minute.
Premyo, premyo.
Yun na, bilis.
Premyo, premyo.
Hindi nga
Real English, okay?
English.
If mistake.
Oh, oh. Real English. Real.
Okay lang sasabihin ko.
If mistake, walang premyo. Sige na.
Pag nagkamali.
Kaya mo yan. Ang ina, pinupush na nga kita eh.
Doon mo yung ilong natin dyan.
Sige na. Sige na, kung ano lang ano mo. Malay mo matuwa si Days na nabigyan ka kalahati sa akin dyan. Putang
Oh, tangina, may kalahati ko.
Please na. Please na. Usapin mo na. Oh. Ayan na, mga kaibigan. Kausapin niya na.
Hi. Oh, start na?
Hindi pa.
Start na?
Oo, start na.
Uy, may oras. Dapat.
Sige na.
Okay. No Tagalog.
No Tagalog.
Okay.
Naku, Kuya Ingat-ingat ka.
Start.
Hi, what's your name? What's your name? What's your name? I'm Marvin. Where do you from?
Oh my God!
Armenia.
Armenia. Armenia. What country?
What?
What country?
What country?
Ano, Thailand?
Mga bobo!
You have a brother? You have a brother?
You above, ano above? You above?
No. Sister?
Tama, mali na agad.
Anong you above?
Finish. No price.
Ah, you have a brother.
Ano sabi ko? You have a brother?
Sabi niya, it's okay, that's
It's okay, but I say wrong English is not.
You above my brother.
Ano ba sinabi ko?
You above my...
You eh.
Ah, yun pala yun! You have a brother.
Do you have a brother?
Ina, pagkakarinig.
Si G, si G.
Ay, puta, lalaban yan! Lalaban yan.
Wag na yan! 1K?
Matalino to si G.
June! June!
Hindi, wag na.
Matalino.
June! June!
Matalino.
<laughs>
Siya? Oo. Sige na. Sige na, pre.
Okay na.
Sige, Jun.
Ako?
Sigurado ka ba? Baka maba.
We have a new challenger. May coaching pa.
Bakit chance niyo pa yung ano eh?
Now.
Starts now!
Hello. My name is June. Oh, beautiful name. Where are you from?
10% ako dyan.
Oh.
In lounge rooms.
So your country is beautiful because you're beautiful.
Ulit, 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 ulit. Okay sa 1 minute yun.
How do you find Filipino men?
We met in Korea.
Ah, Korea. You're working in there?
Your work cylinder?
So you love him. How much?
How much?
Yeah. Very much.
Ah, okay.
English challenge!
Ang galing!
Ito yung price mo!
Oh, pang-korneta yan.
Cornetto to ah.
Magkano?
So yun nga, tapos na kami dito sa Nihonbashite. Sarap ng pagkain, sobra busog-busog kami lahat. Lilipat kami, hindi pa namin alam kung saan. I-update namin kayo. Update ko kayo mamaya kung saan kami pupunta. Woo! So yun nga, no?
Ano, mix?
Andito na kami ngayon. Ang ingay, ang init.
Mix, mix.
Ano pangalan nito?
Mix.
Ang pangalan nito? Ha?
Sans Bar.
Sans Bar. Ayan. Andito kami ngayon sa Sans Bar. Dito napili.